Asahan na madaragdagan ang mga tanong sa driver's license exam bago makakuha ng lisensya. Kasunod na rin ito ng pagdami ng kaso ng mga motoristang nasasangkot sa away sa kalsada. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Dagdag na mga tanong sa driver's license exam. Ito ang plano ng Land Transportation Office para masala pa ang mga mabibigyan ng lisensya. Sa harap na rin ito ng dumaraming kaso ng mga motoristang nasasangkot sa away kalsada. Ayon sa LTO, sa mga tanong na ito malalaman kung dapat nga bang bigyan ng lisensya ang aplikante.
We consulted HPG also on this. We will continue our staff work on this, no? Dito sa issue ng mga road rage incidents, no? Because there might be some questions na dapat namin tanungin na hindi namin tinatanong that will give us an inclination kung kailangan bigyan ng lisensya isang tao o hindi. Pero at this stage, this is all in the study level pa lang. No? Wala pang finality to kasi ayaw rin naman natin na napakahaba ng exam, no?
Magsasagawa na ng Strategic Planning Conference ang LTO sa kanilang mga tauhan upang talakayin ang mga dagdag na requirements sa pagkuha ng lisensya. Kabilang na rin dito ang pagsasaayos ng random test kung saan ibibigay na tanong sa mga aplikante ay ukol sa kung anong sasakyan ang kanilang iminamaneho. Pero itinanggi ni LTO Chief Vigor Mendoza na magpo-profiling na sa mga nais kumuha ng lisensya.
Siguro the word profile is more to the extent that we want to know the question. Kung may questions man, no? But it's not true that we will do a profiling. Parang hirap gawin eh, di ba?
Balak rin ng LTO na gumawa ng bagong panuntunan sa mas mabigat na parusa sa mga motoristang nasasangkot sa road rage. Sa kasalukuyan kasing regulasyon, hanggang 4 na taong revocation lamang ng lisensya ang penalty kung may nagtamo ng injury o namatay sa road rage. Sa ngayon, wala pang plano ang LTO kung paano babaguhin yung mga tanong sa licensure exam na may kaugnayan sa road rage. Pero plano ng LTO na baguhin ito bago matapos ang taon. Karen Villanda para sa Bayan.